Jeffrey Dahmer, isa sa pinakadelikadong serial killer ng makabagong panahon. Naging bangungot ang hatid ng kanyang mga krimen, brutal at kinakain ng sariling biktima. Sino si Jeffrey Dahmer? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si Dahmer ay isinilang sa Milwaukee, Wisconsin, United States noong May 21, 1960 mula sa mag-asawang Lionel at Joyce Dahmer. Lumipat ang pamilya sa Ohio, United States. Sa murang edad, kinakitaan si Dahmer ng interes sa mga buto ng hayop. Pinag-aaralan niya ang mga ito at pinipreserba. Ang madalas na pagtatalo at paghihiwalay ng kanyang mga magulang ay isa sa mga salik na pagkakaligaw ng landas sa buhay ni Dahmer. Huminto sa pag-aaral si Dahmer mula sa Ohio State University at kalaunay ipinasok ng ama sa military noong December 1978. Dahil sa kanyang problema sa pag-inom ng alak, siya ay sinibak sa United States Army. Nagbalik siya sa Ohio ngunit inilipat siya ng kanyang ama sa pangangalaga ng kanyang lola na si Catherine dahil sa problema nito sa alak. Dalawang beses na aresto si Dahmer dahil sa paggawa ng kahalayan sa publiko. Noong June 18, 1978, nang isagawa ni Dahmer ang kanyang unang pagpatay. Pinatay niya gamit ang barba ang hitchhiker na si Stephen Hicks. Noong November 20, 1987, nang kanyang isinagawa ang ikalawang pagpatay niya sa 24 na taong gulang na si Stephen Tuomi. Mula 1978 hanggang 1991, tinatayang 17 mga kalalakihan ang pinatay ni Dahmer. Karamihan sa mga biktima niya ay mga Latino, African, American o Asian. Karumal-dumal ang krimeng ginawa ni Dahmer sa kanyang mga biktima. Nariyang nakikipagtalik siya sa mga bangkay nito, nagsasagawa ng kanibalismo at pinipreserba ang mga bahagi ng katawan nito at di kaya nilulusaw sa asido. Inaakit niya ang kanyang mga biktima mula sa mga gay bar, mall at bus stop kapalit ng pera o di kaya pakikipagtalik. Ilan pa sa kanyang mga naging biktima ay sina Anthony Sears, 1989, Raymond Smith, 1990, David Thomas, 1990, Curtis Strother, 1991, Anthony Hughes, 1991, Conrack Sinthasomphone, 1991, Mark Turner, 1991, at Jeremiah Weinberger, 1991. Ang kanyang biktima na si Tracy Edwards ay nagawang makatakas mula kay Dahmer noong July 22, 1991. Nagtapos ang serye ng pagpatay ni Dahmer nang siya ay maaresto ng mga otoridad ng parehong araw. Natagpuan ng ilang ebidensya gaya ng mga litrato sa loob ng kanyang apartment. Umani ng pambabatikos ang naging mabagal na tugon ng lokal na pulisya sa krimen.
Bagamat napag-alaman na meron siyang sakit sa pag-iisip, sinampahan ng kaso si Dahmer at hinatulan ng pagkakabilanggo dahil siya ay nasa matinong pag-iisip ng panahon ng kanyang paglilitis. Siya ay kinulong sa Columbia Correctional Institute sa Wisconsin noong November 28, 1994. Tuluyang nagtapos ang buhay ni Dahmer matapos patayin ng kapwa bilanggo na si Christopher Scarver. Ang talambuhay ni Dahmer ay bumuhay sa interes ng iilan sa mga serial killer. Ilang aklat at pelikula na rin ang nilikha mula sa kwento ni Dahmer, gaya ng The Jeffrey Dahmer Story, An American Nightmare, 1991 na isinulat ni Donald Davis at The Crime of Jeffrey Dahmer, 1993 ni Brian Masters. Ginampanan din ni Jeremy Renner ang karakter ni Dahmer para sa pelikulang Dahmer 2002.